Sa post ni Raymond A. Katamaan, Ga Mahay Naba Ang Tanan? Ako, hindi ako magsisisi kasi hindi ko siya binoto. Umaasa ako kasi na tandem sila ni VP Sara. Ako nanghinayang kasi naniwala yung mga tao sa kanya. Pero wala eh. Personally, hindi ko ramdam si Bongbong na presidente. Kasi parang, yun nga, parang naniniwala tayo sa mga sinasabi na mga galamay niya lang ang gumagalaw para sa kanya. Parang yung ano lang, parang yung apo lang natin ba na <laughs> ang galing-galing mag-English pero hindi naman naintindihan yung mga sinasabi. Parang ganun lang, parang pinapalampas yung sinasabi niya, parang wala lang. Lampas lang sa ano. Para lang may masabi, para lang tayo naman na ano, bilib na bilib na tayo, <laughs> English ng English eh. <laughs> Yun lang. Pati nga ako, bilib na bilib ako sa apo ko, pero tinatanong ko kung ano yung sinasabi mo, hindi naman niya naiintindihan. <laughs> Yun, parang ganun nga.